Oh, bilis trabaho, kilos-kilos. Oh. Eh, sige, bilis mo yung trabaho. Oh. Ah, walang tamad-tamad. Oh. Saan?
Doon, alika, samahan kita.
<laughs> Walang lasa yung luto mo eh.
Ha?
Walang lasa.
Hindi mo pa natikman, walang lasa.
Meron. <laughs> Radyo, meron.
Ha?
Radyo.
Late, ano?
Radyo.
Redors?
Radyo, yung pampalakas. Radyo.
Ah, Estadios.
Meron. Meron. Pare ko.
Oh.
Tatawa, bayaw na, bayaw. <laughs> Hindi, bayaw.
<laughs> Wala ko anak babae.
Hindi, okay lang.
Yan, magandang magandang umaga mga kababayan. Andito ngayon ang Team Daddy Frankie. Magbabayad tayo. Pangalawang payment po mga kababayan. Magkano te yung payment natin?
Bale, 61,435, sir, kasama po.
Okay, pangalawang.
Yung resibo niyo po ng materyales.
Andun na sa sasakyan. Sige po. Basta at least wala na kaming babayaran, no?
Ah, yes, sir.
Yan, magbabayad ulit tayo dito mga kababayan sa ginagawang bahay ni Jerome. Yan, shout out po sa lahat po ng sumuporta. Maraming maraming salamat po. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 4, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 5, 26, 27, 28, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64.
61 lang.
Pabilang. Yan mga kababayan, ito na. Yan. Pangalawang payment. Hindi pa ito matatapos mga kababayan kasi mayroon pa kaming iba, kagaya ng mga amba or mga kailanganin na iba na bibilihin, iba pagkatapos na lang ng ano, lahat ng gawain. Saka namin orderin. Bayad na po yung mga yero, ay long span, saka yung mga trusses, bayad na lahat. Yung mga susunod na bibili na pa is yung mga additional, yung mga maliliit na lang. Congratulations, Jerome and Tatay June and Nanay Susan.
62,000, sir.
Yan. Congratulations po sa inyong ginawang pabahay ni Daddy Frankie.
Free. May free na binigay si boss? Ano yun? Ha?
Palay.
Pala? May pala?
Hindi po yung timba, tapos
Ngayon. Ha? Wala pang timba?
timba.
Pag next.
Bakit?
Pala na lang kahit isa. Kung walang, yun na lang free namin. Ay, yung gunting pa, nabigay na. O sige, wag na. Nandun na yung gunting. Ah, o sige. Okay na po. Yan. Maraming maraming salamat po mga kababayan, lalong-lalo na sa company nila, RR Gallardo Enterprises. Yan. So sa mga nangailangan po ng mga kailanganin, punta na kayo dito kasi mababa. Thank you so much.
Thank you, sir.
Nanginginig pa ako. Nagkatabi ako maganda eh. Thank you, Tay. Salamat. Order pa kami ulit next other day. Baka sakaling, hindi lang po ito ang huling pabahay ni Daddy Frankie. Malay nyo, baka next na kapitbahay ninyo is mapapagawan na ulit ng babahay. Kaya, salamat po sa lahat po ng sumusuporta. Yan. Please like and share sa Team Daddy Frankie, lalong-lalo na sa aking kuya, Daddy Frankie Official, para mas marami pang matutulungan. Malay mo, ikaw na yung mapapagawa ng bahay. Sunod!
Oh, butang patawang bahay. Ha? Ito ko, bilis na ng patayong bahay. Oh, ako, para akong <laughs> bilyonaryo. Ako si Tabi Sento, daling ako ibang bansa. Oh, sige.
Yes, boss. Mag-alala, ayusin namin.
Ito ko, ang patayong bahay. Bilis na, wala nang tamad-tamad. Oh, bilis na ba? Oh, kilos-kilos. Oh.
Oh, boss. Oh, boss.
Eh, sige, bilis mo yung trabaho. Oh. Ah, walang tamad-tamad. Oh. Bilyonaryo.
Maraming salamat, boss, na pinagawan mo akong bahay.
Oh. Patawang bahay.
Oo.
Dati, malaking pondo na tayo ko.
May boss.
Trinyo nang napatay ko. Trinyo nang napatay ko bahay. Tapos tindahan. Tapos dawa ng bahay, dawa tindahan. Papadala kong lesere. Oh. <laughs> Truck! Lima truck ang lesere. Papadala ko.
Maraming salamat, boss, kasi may busilak ang puso.
Oh. Oh.
Matulungin ka talaga.
Tutulungin ako.
Saan ka galing, boss?
Ha?
Saan ka galing?
Daling ako Marika.
Amerika.
Oh.
Kaya pala, nalaki ng ano mo, ginto.
Oh. Dati, kaibigan ko yung si John Ram, Presidente Marika, si John Ram, nabigyan ako pondo.
Binigyan ko pondo para sa bahay namin.
Oh, trilyon dollar ang pondo ko.
Malaki na pala ang pinagawa mong bahay. Maraming salamat, boss, na pinagawa mo kami ng bahay.
Oh. Marami akong padawa.
Laking tulong sa amin to.
Oh, malaking tulong.
Oo.
Oh.
May busilak ka talagang puso. Matulungin ka talaga.
Oh, <laughs> tutulungin ako.
Oo. Ay, kasi bahain kami dito eh.
Oh. Babain.
Baha.
Ba.
Ay, papasukan ng tubig yan. Oh.
Papasukin hanggang dito.
Lahat ng dami basa.
Basa lahat gamit namin dyan.
Oh. <laughs> Wala kang natira.
Wala.
Oh.
Yung nga, nagpasalamat ako dito na pinagawa mo kami ng bahay.
Oh, para hindi ka nababa, yung mga damit mo, hindi nababasa.
Oh, hindi na.
Lalaki ako yung bahay, patayo.
Oh, maraming salamat.
Oh.
Hulog ka ng langit namin talaga.
Oh, hulungan nangit. Paano bahay? Lilipat na.
Oh, dito na kami. Lilipat na kami dito.
Paano yan?
Hindi, dyan lang muna yan. Istaka ng gamit, pero dito kami.
Ito, dadawin yung bodega.
Hindi, ano pa rin yan. Kahit anong ilagay dyan, yung mga gamit namin iba.
Lahat ng damit iba.
Oh. Kaya maganda talaga na may busilak ng puso.
Yan, maganda.
Oh.
Magandang tayo.
Tapos Daddy Frankie.
Si Dadarangke.
Oo.
Nabantay ng negosyo ko.
Ay, negosyo. Oo.
Ang negosyo ko, tabantay. Tatay, maawa sa'yo eh. Tatay, papasukan ng tubig eh. Ano ko, hindi na papatayo ng lakad. Oh.
Oo. Hindi siya makalakad, hindi makasalita.
Oh. Dito salita.
Oh, sa duyan lang siya. Pag liguin ko, ako lang mag-isa.
Oh. Ikaw ita.
O pag umalis yung asawa ko, maghanap buhay.
Oh. Naan duway.
O pag hindi siya maghanap buhay, wala kaming kainin.
Oh. Tatabaw. Ano trabaho yung asawa mo?
Nagtitinda lang ng mga gulay sa bahay-bahay.
At tintang tuloy bye-bye.
Oh.
Yung anak mo, ikaw bantay.
Ako bantay, araw-araw.
Oh, araw-araw. Ito ko bala ko eh. Yung anak mo eh. Papatingan ko, ito ko, papatawag kong doktor ng Amerikano eh, para titinan yan eh.
Oh.
Oh.
Maganda rin.
Oh, doktor ng Amerikano daling Marikay, papadalaw dito eh.
Oh.
Oh.
Maraming salamat, boss.
Oh.
Na dumating ka dito sa ano namin, bahay namin.
Yeah.
Na pinatayan mo pa akong bahay, bigyan mo pa akong tindahan.
Oh.
Maraming salamat.
Maraming salamat.
Vandam, kailan darating yung Amerikanong doktor? Kailan darating?
Yung Amerikano doktor daling Marika, ang tating tasya nila Electroten, Electroten, lalanding sila dito, Electroten.
Saan maglalanding?
<laughs> Apat ang Electroten, limang lano. Apat ang lano,
Ilan doktor yon? Ilan doktor yon?
pitong Amerikano sa doktor, tapos yung apat na lano, mga apat na lang lano, daling China. Mga doktor ko, mga China, doktor. Oh, mga Amerikanong doktor, Amerikanong China doktor.
Siguraduhin mo lang na dumating yung Amerikanong doktor na sinasabi mo dahil kapag walang dumating, ibabalik ka ni Daddy Frankie sa Kamuning.
Oh, pati. <laughs> Pumuna. Pwede.
Siguraduhin mo darating yung doktor na sinasabi mo, ha?
Oh, tapos mga tindalong China, padala ko dito.
Bakit may sundalo pa?
Yung para babantay ng mga tao natin.
Ay,
Sasabihin ko, mga tindalong China, bantay mo sila. Oh, oh.
huwag yung China, kalaban sa Pilipinas yung boss.
Ha?
Kalaban sa Pilipinas, baka mamaya bombahin tayo dito.
Hindi. Tabigan ko yung China eh, papresidente.
Ay, kaibigan mo. Oh, sige.
Adikit ko yun eh.
Ay, kadikit mo. Oh.
Oh, ang China presidente. Oh.
Maraming salamat, boss.
Oh. Tapos ang suwing ko si ang suwing ko ang Tipitimping papresidente, pipitimping ang China.
Sino, sino? Anong pangalan yun?
Tipitimping papresidente. Oh. 江九江我金经济金正我荣我经济阿里中共的。
Siguraduhin mo lang na darating yung sinasabi ng presidente ng China dito dahil kapag hindi dumating talaga, titira ka ulit sa Kamuning.
Ano ito may patay yung bahay?
Oo, malaki na.
Ah, malaki na.
Malaki.
Oh.
Kahit papano, mayroon kaming bahay ganito.
Oh.
Oo.
Ito mo papatay akong bahay ng Chinese.
Oo. Ay, di, oo, Chinese, ano to eh, parang pag ganun to eh, ng bahay eh.
Ah. Hindi.
Chinese.
Chinese ang bahay, papatay ako.
Oo.
Papatay akong bahay ng Chinese. Tapos yung tabobong, meron dragon.
Yung bubong niya parang bilog. Oo, dragon. Oo, maganda yun.
Oh, tabobong.
Swerte yun, dragon daw eh.
Wait eh. <laughs> Ang dragon, tapos yung pinto ng bahay, meron tigre.
Oo. Oh, Tigre.
Oh. Oh.
Parang katulad sa Bagyo na may tigre, ay yung lion.
Ang lion. Ako si Sabi Sinton.
Mm.
Punta ka sa bahay Ilocos. Dati, ako may-aring Malabonso.
Ay, kamay-ari doon.
Oh, pati lion, tigre, pati podbra, pati sawa, ako may-ari.
Kubra.
Yung
Papasyal ako doon.
podbra, lapitan mo. Sabi mo lapitan, podbra. Sabi mo, pati, tislawin ka.
Ay, ayoko. Takot ako. Tuklawin ako.
Sige, pwede, pasyal na sa bahay ko.
Pasyal ako doon.
Tapos yung marinda mo, tikoy.
Tikoy.
Tikoy, tapos ukoy. Yung ukoy, ukoy, ipon.
Tikoy, oo. Masarap yun. Oo.
Ipon, ukoy, pati pikoy.
Pikoy, oo.
Pati puto bumbong, bibingka.
Ito bongbong. Bibingka. Oo, sarap.
Eh, ikaw, meron kang lechon.
Lechon.
Oh.
Wala, ano, papaitan lang doon. Ininit namin.
Tatay, ha, <laughs> buto na ako eh.
Kain ka. O, kain ka.
Ha?
Kain ka.
Saan?
Doon, alika. Samahan kita.
<laughs> Walang lasa yung luto mo eh.
Ha?
Walang lasa.
Hindi mo pa natikman, walang lasa.
<laughs> Pag panis yung, hindi panis yung luto.
Hindi panis yun.
Ano, Mangatarem.
Tatlong anak mo.
Oo, tatlo.
<laughs> Ano, dalawang babae.
Walang babae, namatay yung babae panganay ko.
<laughs> Namatay yung babae, pananay mo.
Oo.
Ang anak mo, puro lalaki.
Lalaki na lang.
<laughs> Walang babae.
Walang babae. O, kain ka muna, boss.
Eh, okay, kaya na ako.
Doon, o, sige na, magsandok ako. Kain tayo, boss. Dali, ha?
Walang buko dos.
Ah, buko juice, wala. Hindi pa kami nakapunta sa bayan kuha ng buko juice.
Ano meron doon?
Ano lang, tubig na muna tayong ano natin. Pero mayroon naman kanin.
Meron.
Pero, ah?
<laughs> Extra dos, meron. Extra dos.
Wait, ano?
Extra dos.
Redor?
Extra dos, yung pampalakas. Extra dos.
Ah, extra juice.
Meron. Meron.
<laughs> Mayroon.
Pare ko.
Oh.
Tatawa, bayaw na, bayaw. <laughs> Bayaw.
<laughs> Wala ko anak babae.
Hindi, okay lang. Okay, bayaw kita.
Oh, bayaw.
Bayaw.
Oh.
Ito ko yung luto mo, yung mga pagkain ko galing ibang bansa meron ka.
Galing ibang bansa?
Oh, yung pagkain ng ibang bansa, meron ka.
Wala. Wala.
Wala.
Wala.
Pilipino, mga pagkain.
Wala.
Ayaw ko mga pagkain Pilipino eh.
Oh.
Ito ko mga pagkain ko galing ibang bansa eh.
Wala naman ako kasing ano yung tawag noon nung nagbibigay sa akin galing ibang bansa na pagkain eh.
<laughs> Wala bigay.
Wala, wala, wala.
Wow, tambing. Burrito ko. Oh, ano yung time mo? Kaya na tayo. Tatay to, salamat.
Wala problema.
Para makain.
Oo. Kakain para mabusog.
Para makain, para mabusog.
Oo ah.
Tuturuan kita tatawag.
Mm.
Oh,
Turuan mo ako.
Balikawak, Balikawak, Elemento, Tulukan, Basaran, Pasay, Elite, Elemento, Balikawak, Basaran, Elite. Oh.
Oo, tapos ikutin natin yon. Ikutin natin. Magkalapit hingi tayo.
Oh, dalawa tayo, kalapatingi.
O, siyempre, sasama ako sa iyo. Kailangan huwag mong iwanan. Kasi di ko alam mga lugar na yan binabanggit mo.
Hindi. Tati, masipag ko ni Mos eh.
Oo.
Kasama kita eh.
Oo.
Lahat ng lugar alam ko eh.
Alam mo eh.
Oh, tapos sa ito ko, papanimos tayo, elemento, Tulukan, naaray, ano, naaray.
Oo, no. Mm. Na, di ko alam yun, Naray.
Hindi, Tulukan, naaray. Ito palengke.
Ay, oh, doon tayo.
Oh, naaray, doon tayo.
Oo, oo.
Tapos bago barrio.
Bagong baryo.
Oh, tapos sa Malibay, Maricaban.
Oh, sige.
Oh, gutom ka. Sige, kain ka muna, boss, kasi nagugutom ka.
Walang tubig manamig.
Ay, kukuha ko.
Manamig ang tubig.
<laughs> Oo, sandali lang ha. Ano? Excuse, kukuha akong tubig, boss. Kaya huwag mo iwanan pag magkalabit hingi tayo ha. Sabay tayong dalawa.
Dalawa tayo, sa lapiting eh.
Oo. Boss, parang kilala kita. Ikaw ba si Vandam?
<clears throat>
Parang niloloko mo ako eh. Ikaw yata si Vandam eh.
Hindi ako si Vandam. Ako si Tabi Tinton. Bilyonaryo na ako. Oh.
Akala ko ikaw si Vandam.
Oh, ako si Tabi Tinton.
Sabi Chinchon.
Ang pera ko, trilyon.
Ah, trilyon.
Hindi na maubos ang pera. Trilyon ang pera ko.
Kaya pala pinagyan mo akong bahay.
Oh, ako si Tabi Tinton.
Salamat ha.
Salamat. Ilan ang dinto ko? Ha? 100 billion ang dinto. At akong dinto yung maba tawag yun.
Bar.
Oh, meron ako.
Ah, mayroon ka.
100 billion dinto sa void.
Ikaw si Vandam eh.
Hindi, ako si Tabi Tinton eh.
Ah, sabihin ko Daddy Frankie.
Ano lang.
Ah. Ikaw nga si Vandam talaga eh.
Hindi ako si Bandar, Tabi Tinton ako eh.
Sabi Chinchon ka, sige, sabihin ko kay Daddy Frankie. Sabihin
Babayan, kumusta tayo naman yung ginagawang bahay mo sa katindahan?
Nakikita ko na nga eh, maganda eh. Yung ano, malaki. Bahay, tindahan na.
Oh, kasama na, no? Bahay na, may tindahan pa.
Kasama na. May tindahan pa. Malapit na matapos.
Happy ka naman tay.
Ay, sobrang-sobrang happy talaga. Pasalamat ako sa Panginoon na may tumulong po sa amin.
Yan, mga kababayan, update po sa ginagawang pabahay ni Daddy Frankie para kay Tatay Jun, saka kay Jerome, saka kay Nanay Susan. Yan. Mga kababayan, samahan niyo po kami hanggang sa matapos yung ginagawang pabahay. Ito na po mga kababayan yung day 3 na ginagawang pabahay ni Daddy Frankie. Yan. Update, update lang po mga kababayan dahil medyo sobrang init ng panahon pero tuloy-tuloy pa rin ang mga karpentero natin para mabilis matapos itong tindahan sa bahay ni Jerome.
Salamat ako kay Boss Tan, kay Boss GB. Basta
Pasalamat po ng marami ang Team Daddy Frankie dahil kayo po ang naging dahilan para magawa ito. Laki ng ano, no? Dami sigurong ibibenta dito, tatay, no? Anong unang mong ibibenta, tay?
Bigas.
Yun, bigas.
Unang-una kailangan, bigas.
Yun.
Pang-araw-araw na ano, ginagamit talaga dito, bigas.
O, yan mga kababayan.
Mga dilata, mga noodles, ganyan.
Maraming maraming salamat po. Antabayanan niyo po kami hanggang sa matapos itong ginagawang bahay ni Jerome. Sa mga ano po, nagpapasalamat ng marami ang Team Daddy Frankie sa mga sponsor na walang sawang sumusuporta sa Team Daddy Frankie. Thank you so much. Yan. Dahil po sa inyo ay naitayo po itong bahay na to. May isang pamilya na naman na natulungan ang Team Daddy Frankie, ang aking kuya na si Daddy Frankie Official. Yan, maraming maraming salamat po sa lahat po ng sumusuporta. Thank you so much.